Si Tabak Farmer po. 5:23 PM. Ito po yung status po ng Wawa Dam. Upper Wawa Dam, mga idol. Share ko lang po sa inyo kasi pumunta ako sa aking bahay. Aking nasaksihan ang status ng Upper Wawa Dam. Ito pa rin po. At umaapaw. Yan. Mula sa pagitan ng dalawang kabundukan na hinarangan ng konkreto ng mga China, ng mga Intsik. Yan. Hindi po tayo nakakasigurado kung ito po ay sure ball na matatag po yung konkreto na yan. Kaya akin lang pong pinapaalala, mag-ingat po ang mga tagalaylayan ng Upper Wawa Dam. Pagka in case po na ito ay mag-land shake, hindi natin po alam kung ano mangyayari sa mga tagababa. Sa laki ng hinaharangan po nitong tubig, yan, 85 meters mula po sa FFL, floor level ng tubig. Yan po. 85 meters ang taas ng tubig sa ngayon mula sa floor level. Sa underground level po yun, FFL, floor level. Yan. Tabak Farmer po, mag-ingat po kayo dyan. Mula po sa mga naapekto pa ng mga laylayan nitong Upper Wawa Dam. At paalala lamang po, lagi kayong alerto. Tabak Farmer. Bye-bye.